Hello guys, magandang araw po sa lahat. For today's video, magpapalit po tayo ng toilet cover. Walang nakita yung amo natin na gagawa nito kundi tayo na naman. Napag-utusan na naman tayo na gagawin itong toilet cover na to. So all around na lang tayong gagawa. So ayan, madali lang tanggalin itong cover. Mayroon lang siyang button na ipipindutin. So pagtapos niyan, tatanggalin na naman natin itong cover nito na nakatakip sa tornilyo para matanggal natin completely yung tornilyo na kinakabitan ng cover. Ito ng bago. Yung amo natin sa likod ay nagmamasid. No-observe tayo kung tama bang ginagawa natin. Ay, hindi pala. Binigyan pala tayo ng upuan para maging maganda yung komportable tayo sa paggawa nitong toilet. So ayun na nga, ginamitan ko na ng pantanggal itong tornilyo na to para matanggal itong tornilyo na kinakabitan ng cover. So madali lang naman siyang tanggalin. Actually, ayan, maluwag na siya at natanggal ko na kaagad itong tornilyo na to. So yung medyo mahirap lang tanggalin ay itong sa kabila, yung medyo, kasi medyo masikip, nakadikit dito sa pader. Kaya medyo nahihirapan akong tanggalin itong nasa kanan na tornilyo na to. So kaya lang tayo, tiisin lang natin kasi kailangan natin ito matapos, kung hindi di tayo sasahuran ng ating amo. So ayan, natanggal ko din kaagad. So bago natin ikabit yung bago, ay punasan muna natin ang toilet para naman maging maayos ang ating pagtatrabaho. Alam nyo na, toilet. So hindi ko na kailangan i-explain kung ano ang mga bakterya na nandito. So ayan, ginamitan ko na ng disinfectant para matanggal yung mga mikrobyo dito. Para naman medyo malinis yung ating pagtatrabaho. So ayan, kinuha ko na itong tissue paper at tinry itong toilet para komportable tayo mamaya sa paglagay nitong bago nating toilet bar. Ayun po, tumayo nga din po ako at yun, yung ating amo ay tumulong na din. Binuksan itong bagong toilet cover na ating ipapalit sa toilet.
New toilet. Huwag ka magtingin.
Medyo nahirapan siya magtanggal ng
Nakikita ka. Nakikita ka.
packaging ng packaging nito. Ayan, hinugot na lang niya. So, ayan, binigay na sa atin. So, ayan, nagpalit na din ako ng gloves at binasa ko itong instruction kung ano una natin ikakabit at binilang ko din ang mga tornilyo nito kung tama ba.
Medyo naguluhan ako sa instruction kaya ayun, chinecheck ko lahat ang mga tornilyo kasi kung anong unang ikakabit. Mabuti lang dito lahat ng mga DIY ay may mga instruction kung paano ikabit ito. Ayun, inabot na ng amo ko yung bagong cover at tiningnan ko nga ito. So yun, kinabit ko yung tornilyo, yung ano nito, yung mahabang tornilyo. Ito yung ipapasok natin dito sa butas sa toilet bowl at saka i-lock natin ang tornilyo. Ayun, hinigpitan ko na ito para hindi na ito luluwag-luwag pag inisalpak natin mamaya. Ito pala inuna kong inayos. Tapos chinek, ayan po inayos. At chinek ko kung tama, kung sakto ba sa butas o ang mga ano na yan, tornilyo.
Pinunasan mo muna yung ano dyan.
So actually nagsakto naman. So ayan, sinubukan ko lang yan, hindi ko pa nilagay yung mga kanyang mga paraphernalia. So actually mayroon pang ilalagay dyan bago natin salpak. So bago ang lahat, nisure ko na na mahigpit po ang lahat para mamaya hindi na tayo pabalik-balik. Isang salpak na lang lahat. So nilagay ko na din yung kanyang pansangga at ayun, nilagay na yung bagong toilet bowl. Ayun, sakto. So ngayon sunod kong tinitingnan na kung paano ang sunod-sunod, ang pagkasunod-sunod ng mga tornilyo. At nilagay ko na nga pa ang mga tornilyo nito para mailak na. At madali ko naman pa nailagay yung panglock nitong tornilyo. Dito lang naman sa may kabila, ayan po, medyo masikip dahil medyo nahirapan din ako sa paglalagay. So ayan guys, tiis-tiis lang mga trabaho dito. Lahat all around po tayo sa pagtatrabaho. At yun dito, medyo nagkalito ako kung ano ba ang unahin ko. Marami kasi siyang tornilyo, may mga pano pa, may mga tawag nito, may mga guma pa na ilalagay para sigurado natin mahigpit na mahigpit yung ginagawa natin. So minadali ko na ang paglalagay, magkabila na yung kamay ko. Habang naghihigpit dito sa kabila, naghihigpit din sa kanan at magkakabilaan na para makapagpahinga na kaagad. At yung amo natin sa likod nagbabantay. Ayun guys, chinek ko yung cover, medyo okay naman. Ayan na, hinigpitan ko na siya. Bago ko hinigpitan, chinek ko muna para aayos kung sa tamang position ba yung cover na yan.
Ay, tumayo na pala ako at ayusin.
No.
Nalamig yung paa ko sa semento na wala pala yung tsinelas ko.
No.
We're gonna be starving.
Ayun, mahigpit na. Ayun, check ko na nga ulit. Ayan guys, okay na, okay na. So, konting higpit na lang at ayos na to. Ayan.
Dali na, mag-dinner tayo. Wala tayo.
Ayan, chinek ko ulit. Ay, kung okay na, ayun, okay na. Ayun, pinahigpitan ko na lahat.
Tito Joms, dinner tayo.
Ayun guys, mahigpit na yan. So, malapit na po tayo matapos sa ating ginagawa. Ayan, sigurado lang natin na tama yung mga tornilyo na hindi baka mapagalitan tayo pag umupo yung ating amo at bumagsak yung toilet.
Ano, tapos na? Hindi pa.
Eh, dadala Pinas or mapapatay?
So ayos, dinouble check ko na uli at okay na. So then, ayan guys, hinigpitan ko na ulit yung dito sa taas para make sure na sarado.
So, saan ang ano nila?
Anan. Tapos, ayan, hinigpitan ulit.
Oras ba yan bukas? May
Ayan, dinouble check na lang yan. Final checking na lang yan guys para matapos na. Diba? Madali lang gawin ang trabaho dito. Ayan, tapos na din. Ay, diba? Ayan, masaya na itong ating amo at napalitan natin yung toilet bowl at maayos na siya. Dati kasi pawable yan, pag upo mo medyo nalalaglag kaya yun. Yes, thank you for watching guys, and don't forget to subscribe our channel kung nagustuhan niyo para sa susunod na ating mga video. Thank you, bye-bye, and God bless. Approve.